Kasi
Hello, good morning. Ito po ang ating update. Gagamit po tayo ng template. Ito po yung pang layout. Ang pangguhit po na effective na hindi po mabubura ay aluminum. Ano po ito eh, yung sa L C ng electric fan na sira. Yan. O kaya yung sa llanera, pwede rin po yun. Coke and can, pwede rin po. Yan. So, magguguhit po ako. At uh, yan, may sample na po ako nung ginawa ko. Ayan. Tapos ikakat po yan mamaya. Na ito po, lalagyan ko po lahat ng guhit. So, wait lang po ah. Yan. Yan.
Nene.
Oo, babasahin na. Kailangan ay pipilian po natin ng magandang pattern. Yung makikita po yung pattern ng stone. Yan, kailangan masa ito dapat kasama yan. So, dito tayo kukuha. Layout. Yan, ang kukunin po natin ay yung pattern. So, yan o. Oh. Yan. Yung pattern ng habol natin dyan eh.
Ano maingay?
Yan, kukuhitan natin yan. Tapos ika-cut out mamaya. Yan. Basahin ko lang. Hanap tayo ng magandang uh, ano. Ayan o. Yan ang kukunin natin. Parang yellow green. Yan. Diyan tayo kukuha. Zambales jade po ito. Zambales Nephrite jade.
Ay, nauyo.
Yan. Ito naman, ang kukunin natin ay yung green na yan.
Ay, nauyo.
Yung green. Ito dapat kasama yan sa ano. Yan o. Yan. Umusod.
Ate.
Yung kulay green kasi ang importante dyan eh.
Ate.
Yan ang habol eh.
Ate. Ate. Ay.
Yan. Tapos ito naman.
Ate Tia.
Ganun din. May kasamang black ah. Pero okay lang yan. Maganda rin siyang tignan eh. Yan.
Yan, kitang-kita yung guhit. Pag po kasi lapis ang ginamit, nabubura siya eh, pagka nahawakan. Ito, alanganin. May crack siya eh, oh. Alanganin to. Pagka ganyang may crack, hindi ko na po yan ginagawa. Kasi sayang yung blade eh. Tsaka baka pag nalaglag, mabasag agad. Ayan. Kukunin na, kukunin natin yung pattern na yan, yung parang ugat. Meron, merong isang order sa akin na talagang ano eh, aabutin ako ng siyam-siyam eh. Yung may ano, yung may carving na ang tawag ay ano, Cordilleran Lucky Charm. Cordel, ano, Cordilleran Lucky Charm, yan. Para siyang dalawang kamay na pinagdikit na parang nagdadasal. Yun po ang order sa akin. Yan. Maraming crack na po. Itong part na to, hindi ko na yung kukunan. Dito na lang. Yan na lang. Pipiliin lang natin yung part na po. Kasi kasiraan po natin yan eh. Pagka nagbenta tayo ng may crack na nabagsak, konting untog lang, basag. Ayan. Ang laki-laki ng stone, pero isa lang ang makukuha. Ito, maliit naman yung daliri ng may-ari, kaya pwede na yan. Sa twenty-eight millimeter tayo kukuha. twenty. Ayan, uh, lalagyan na po natin ng uh, mga guhit. Uh, ika-cut out ko na po ito.
Ayan. Bali, two, four, six, eight, ten, twelve. Isang dosen ang aking gagawin na yung isa po dito yung may deadline eh. Ito po, gagawin pendant po ito. Ito yung customized na halagang dalawang libo limandaan. Ang size po niya ay kasing laki lang daw po ng five peso coin. Hindi daw twenty kasi masyadong malaki. Kaya talagang matatagalan po ako mag-carving niyan. Maliit eh.
Ate Katie,
Kung malaki po, madali lang yon. Pero kung maliit, naku po, masyadong ano yun, ah, masalimuot. Kailangan dahan-dahan. Pag minadali yun, basag yun. So, ayan. Ayusin lang natin kasi baka tumalansik, mabasa yung iba nating gamit. Ayan. Mag-a-assemble po ako ng malaking machine. Ah, hindi naman malaki. Yung baga sa ano eh, yung pasensya na po doon sa bote ng M P, hindi po sa akin yan. Sa kapitbahay po namin yan. <laughs> Hindi po ako umiinom yan. So, bali, ayan po. May, yung, may pillow block po yan eh. Yan yung motor po. Tapos ito yung blade, yung malaki. ten inches. Para hindi po ako nahihirapan na mag-ano. Kasi ito para umiipit kasi siya eh. Mahina yung hatak ng bench grinder kaya umiipit eh. Delikado eh. Tsaka hindi pantay yung ano. Sayang yung bato. Hindi pantay yung takbo. Kaya gagawa po ako. Parang ganito lang siya kalapad. Uh, yung motor nasa ilalim. Tapos lalagyan po ito ng sahig. Tapos yung yung galon ng mineral na kulay blue, hatiin ko sa gitna yun, ilagay ko rito. Para may con-, yung continuous yung running water na hindi po matatapon. So ayan po. Uh, ayan po ang aking update. Ito po yung part two ha. Part two ng Zambales Jade from rough to finish. Tapos yung part three po, yun po yung pag-i-slice na. Kasi wala po kasi maghahawak eh, busy po eh. Mamaya po, yan, pagbalik, pagbalik po nung ano, pag hindi na busy, magkakaroon na ako ng tagahawak ng cellphone. Kasi mahirap po kasi wala akong holder eh. Naiwanan ko sa ilog yung cellphone holder ko eh. So, babay na po muna. Yan po ang aking update.